Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan. Kanina nakatali itong mga kambing ko. Maghapon ko silang itinali. Kaso inabot ng malakas na ulan. Kaya yan, naulanan sila. Kasi dahil nga kanina eh, naghabol ako sa kanila. Dito ko na kasi sila tinali sa ano, sa kanilang pastulan. Kaso para kami nagpatintero ng mga kambing dahil mga marami sila. Napagod ako ng husto. At nung pagka-uwi ko ako talagang nakatulog. Ayun. Pagising ko naman, biglang lakas ng ulan. Ay di, pinalipas ko na muna yung ulang malakas bago ako pumunta dito. Yun ang hirap lamang kapag sila ay nakatali. Kaso, hindi naman pa pwedeng hindi sila itatali. Kasi yung aming mga bakod na ginawa ay sinira na nila. Galing nilang manira ng bakod. Kaya yan, ngayong hapon inalpasan ko muna ulit para makapanginain sila. Dito na lang sila mangain sa baba. Tapos itong mga tali, ayan, dadalhin ko na para doon sa kanilang pinagtutulugan na koral, eh, sa umaga itatali ko na doon para hindi ako mahirapang maghabol sa kanila. Kasi ang hirap talagang manghuli sa kanila. At least eh, wala nang alalahanin kami na kung saan saan sila napunta at makapanira ng mga halaman ng iba. Ayan, kasama ko yung dalawang batang makulit. At sabi ko bantayan muna doon para hindi na makaakyat doon sa ano, baka makaliban pa ng bakod. Siguro maya maya uuwi na rin kami kasi medyo pumapatak-patak na ulit yung ulan. Ito yung aking kambing na alaga. Tingnan nyo naman, oh. Palibhasa, kami ang nagpapagatas diyan. Kaya parang ako na ang nanay niyan. Salubong agad. <laughs> Nabasa din siya. Salubong din agad siya nung pagkakita niya sa akin. Ayan. Nangangain naman na siya ng damo. Ayan. Pero sa akin, nasa aking tabi siya. Kanina pa yan nakasunod sa akin. Kahit makita niya yung nanay niya, hindi niya pinapansin. Hindi niya kilala yung kanyang nanay. Ganun pala talaga kapag pinadede ang kambing sa biberon. Hindi ka natitigilan. <laughs> Sayang naman kasi kung papabayaan. Kasi nga pinabayaan ng nanay nila. Kaya yan. Tiyaga-tiyaga. Yan, maingay ang mga ibon doon. Hindi ko lang alam kung anong klaseng ibon yung maingay na yun. Akala ko nga natali ko yung lahat ng kambing na pasaway kanina. Kaso naiwanan pala yung puting yun. Hindi ko pala yun natali. Kulang pala ako ng taling dala.
Eh, mamaya dadalhin ko kasi pasaway din yun eh. Ang layo nang naabot ng isang yun eh. Hindi ko nga napansin kanina kung nasan yun. Akala ko inaitali ko lahat. Akala ko yung putol ang sungay. Nakita niyo yung putol ang sungay? Parang hindi ko nakita pala yung putol ang sungay. Nakita niyo? Yung putol ang sungay? Ay, siguro umakyat na. Oo, kasi umakyat na yun. Kasi takot yung maulanan ng ano. Siguro nga umakyat na yun. Ayan lang. Uy, napatak na. Aaron! Aaron! Naambo na, umuwi ka na kaya? Baka maulan ng batang ari galing sa sakit eh. Inaambon na. Aaron, naambon! Naambon! Umuwi ka na kaya? Baka mapagalitan ka ng nanay mo. Bibigay ko na lang yung sombrero ko. Ah, biglang lakas nga naman ng ulan na yun. Sobrang lakas eh. Inalala ko nga kanina baka kako abutin ng baha din eh. Yan, pumapatak. Hinabog mo na. Papauwi na. Sige, pauwi na. Kasi naambon na. Uwi na. Bukas na lang ulit. See yun yun, oh, yun, na dun. Pauwi na natin. Baka abutin tayo ng malakas na ulan. Nangangain sila ng rambutan. Ako, inaabot ang rambutan, sayang. <laughs> Nandun na nga pala yung iba, umahon na, kaya pala wala yung putol ang sungay. Yun pa, na doon. Uwi na. Naulan na eh. Ayun, nandun na nga yung iba. <laughs> Nagtatawag na. Ayan. Ito. Yan o. Sinasampahan na ulit ng lalaking yun. Ito yung nanay nung kwan, yung may sungay na yan. Ngayon ang nanay nitong maliit na ito. Kaya no, ito nyo sa akin nakasunod. Ari ang nanay. Ito, ari, ito ang nanay mo. Ito. Oh, hindi mo kilala? Nanay mo yan. Kaso ako ang inaano niya, oh. Kala mo'y anak. <laughs> Uwi na kayo. Uwi na. Uwi na tayo. Itlog. Ay, itlog. Harinig ka. Ara, sombrero. Ikaw na magsombrero, ako na may maliligo. Baka ikaw ay lagnatin. Maliligo na lang kami siyon. Maliligo na lang kami. Baka ikay lagnatin eh.
Tara na! Ayaw pa nilang umuwi. Uwi na! Uwi na! Aaron, na rin sombrero. Magsombrero ka, dali. Ikaw na magsombrero.
Init.
Eh, tara na. Siyon, maliligo pag uwi, ha? Oh, uwi na. Uwi na tayo. At naampo na. <laughs> Tara na! Itong aking anak-anakan, oh. <laughs> Uwi na kami. Uwi na po kami. Bye-bye na po. Pa-subscribe po ng aking channel. Suportahan niyo po sana ako sa aking vlog. <laughs> Bye.